So ayun guys, so what's up, what's up? Magandang gabi sa inyo lahat. Bike check po tayo, napakaganda, bagong bago. Nag-iisa. Bali, dalawa po yan sa Pinas. Sa kanya po yung isa, yung isa po nasa tindahan pa. Nasa BP pa, naka-display. Ayan po ang bago ngayong Pixie component, Intro 7. At ang may-ari, anong pangalan mo kapatid? Lapitan natin, masyado ka masaya. Pangalan natin kapatid?
Eris Noceto.
Eris. Ilan taon na si Eris?
14.
14 ka lang. Pang ilang Pixie mo na yan?
Una pa lang.
Una pa lang. Anong bike mo dati?
Galing akong RB.
Ah, galing ka road bike.
Hindi, folding, tas galing ako, tas nag-RB ako.
Ah, ilan taon ka na nagbabike?
Mag-iisa pa lang.
Mag-iisa. Bakit mo naisipang mag-Pixie? Walang preno yan ah.
Wala lang, trip lang.
Trip lang. Ilan taon ka nag-road bike?
Ano, nung 13 ako.
Noong 13. Oh, so isang taon na.
Oo.
Okay, okay. Kailan mo binuo tong Intro 7?
Noong November.
November lang.
Oo.
Okay. So sa BP Cycling yan, ano?
Ano, JR Speed.
Ah, kay JR Speed ka kumuha. Sa Cubao.
Oo.
Magkano inabot ng Intro 7?
30 plus yata, 28 plus.
30.
Ewan ko, kalimutan ko na eh.
Okay. So mga nasa 30, no? Okay. So ayan guys ah. Intro 7. Napakaganda po. Bago po sa market. Ang geometry, straight geometry. Size 50 nga ba yan?
Oh, 5.
Anong height mo?
Huli kong sukat, 5'5 eh.
5'5". So ayan guys, so, napakaganda po ng kanyang frame, straight geo. Intro 7. Unahin na natin ang pinakamaganda rito. Ayan po, yung drop out. Ano po? Parang Cannondale. Napakahaba po. Tapos, ano po siya, integrated po yung head tube. Ayan. Tapos ang gamit na stem, FSA 120 ano. Tapos naka wide bar guys siya, naka wide. Kasama ka ba kagabi sa Tagaytay ride?
Hindi.
Ah, kala ko kasama ka. Guys, masarap ang ahon tong ganitong setup of wide bar. Masarap ang wasiwas yan pag mga pambundok.
Shoutout kay Manat.
Manat, manat.
Shoutout kay CJ. Salamat sa pagbigay ng cockpit.
Yan, sa kanya pala galing yan ano. Tapos ang seat post, anong seat post na kinabit mo rito?
Ano yan, Ragusa?
Ragusa. 31.6 ata ito, no?
Oo.
Tapos ang seat clamp guys, Intro 7.
Intro 7.
So pag bumili ng prime set ng Intro 7, kasama na headset seat clamp.
Oo.
Pwera lang sa seat post.
Oo, pera lang sa seat.
Tapos ang saddle niya guys, Intro 7. At ang napakaangas ng ano, design, no? Pusa ba yan o tigre?
Ano yan, Musang.
Musang. Musang. Tapos ang wheelset niya guys, solid na components po. Intro 7 din. Ayan, napakita natin.
6'5 lang yan.
Ayan guys, so Intro 7. Tapos ang nakakabit na gulong niya, Continental Ultra Sport.
Continental.
Nasaan ang tatak ng Ultra Sport mo? Pakita natin. Hoy, ayan, Ultra Sport.
Magkano wheelset ng Ultra 7? Intro 7 pala.
7. Nasa 7.
7K? Oh, mura lang.
Oo.
32 holes o 2024?
32.
32. Tapos fix-fix ba ang hubs ng Intro 7?
Fix free eh.
Ah, fix free. Intro 7 din ang hubs.
Hindi. Peace.
Ah, naka-piece. Ay, walang Intro 7 na hubs.
Wala eh.
Rims lang nilabas nila.
Pero meron.
Bali yan guys ah. Intro 7. Ah, Intro 7. Intro 7 na rims. Piece na hubs. Kaso hindi siya naka-fix, fix, fix free siya. Anong meron?
Sa...
Hindi, kamo, walang stock o wala talagang hubs?
Yan yung buo sa JR eh.
Ah, binild nila piece ang hubs tapos Intro 7.
Oo.
Okay, okay. Tapos anong ginamit na spokes dito?
Hindi ko alam eh.
Medyo mataba. Mukhang magandang klase naman ano. So ayan guys, sa mga balak mag-build. Kung malapit kayo, kung taga Manila lang kayo, visit nyo lang no, Bay Velocity, BP Cycling no, sa Binondo.
JR.
Tapos kung taga QC naman kayo, JR Speed.
JR.
Kung taga Cainta, Rizal area, Joro Ramobio or si Tony Pes Arcilla. Okay, baba naman tayo. Ang gamit niya pong crank, ayan po, peace. Crank, outboard. 48 ba? 40-90.
51.
Uy, 51. Bakit 51? Ang laki ah. Balak mo ba kumarera?
Wala. Hindi. Trip lang.
Trip lang malaking chain ring.
Oo.
Tapos, 51 anong gear ratio? Anong cog?
16.
Uy, medyo sakto lang no.
Oo.
Pang masarap sa patag.
Masarap din sa ahon.
Medyo makunat sa ahon yan. Medyo may kabigatan. Tapos, anong ginamit mo chain dito? Gold ah.
Izumi Gold.
Uy, maganda to ah. Magkano tong Izumi Gold?
1.5 yata.
1.5. Doon din siyempre kay Velocity.
Oo.
Ah, kay JR Speed.
JR.
Tapos pedal pala, bago natin makalimutan. R500?
Hindi ko alam eh.
RS pa ata to, RS 500 parang ganun. Na Shimano no. Tapos ang gears niya, anong gears to? Carbol?
Oo.
Yun no, Carbol. Kay galing dito kay JR Speed.
Hindi, ano lang to, Shopee.
Oh, mayroon sa Shopee niyan. Magkano ang Shopee? 700.
500.
Uy, 500 lang. Ba, mura. Anong gamit ng sapatos nga pala?
RP1.
Ah, RP1. Balak mo ba mag-upgrade ng cycling shoes?
Tsaka ano.
Saka na, no? Lalaspagin mo muna.
Oo.
Ang grips pala, nakalimutan natin. Grips, anong grips na gamit mo rito?
Wala yan, kinuha ko lang yan sa ano, MTB ng mama ko.
Sa... Uy! Shoutout mo si mama mo.
Shoutout sa mama ko, Risa Noceto, pati na rin sa papa ko, Elvin Noceto.
Yan. Nag-bike sila parehas?
Oo.
Nice.
Yung RB ko, sa papa ko napunta.
Tapos, anong gamit ng mama mo?
MTB.
Nice. Saan ang last yung nag-ride? Nagpupunta ba kayo ng Manila pag weekend?
Hindi, tamad sila mag-ride eh.
Lihain mo. Parang diba? Ma, tara, gising na po. Alas 5 na. Manila ride na, no? MOA, mga ganun. Ihain mo minsan.
Doon na, tol.
Oo. Oh, tamang ano lang, partial ride lang. Pang tamang pasikat araw lang. Pwede kayo sumama doon, may zumba ron sa may heart. Diba sa MOA?
Help!
May umaga, pwede kayo sumama, diba? Naka-rides na kayo, pwede pa kayo magsumba, diba? Para matuwa si mama. Tama ba idea ko?
Ewan ko sa inyo. Ang cute niyo.
Okay, so ayun lang guys ha. Pinatawa ko lang yung mga kaibigan natin. Anong pangalan mga kapatid?
CJ Cabarles.
Ilan taon na si CJ?
14.
Iniisip pa edad ah.
14.
Pixie ka rin ba, bike?
Oo. Yung engine 11 na orange.
Ah, so ayun guys, abangan nyo. Next natin lulutuin yun, no? Kaso ina-upgrade pa, no?
Oo.
Yan, yan, yan. At ito, nasa left side natin. Si Kuya, anong pangalan mga kapatid?
Razel.
Trace. Galing po silang Tagaytay.
Ano tayo?
Kamusta ang biyahe nyo kagabi sa Tagaytay?
Nagtama. Nagtama.
Nag-ride, guys, nagbiyahe sila, night ride.
<laughs> Hindi, inulang kami.
Ano, kwento mo saglit.
Inulang kami.
Anong oras kayo umalis?
Ayun, alis kami dito mga alas 9. Dating kami doon alas 4 kasi
Anong naisipan nyo? Bakit umalis kayo ng alas 9?
nagtama. <laughs> Wala, para maiba naman.
Maiba naman.
Maiba naman, ang kulit.
Nagtama puta.
Kamusta? Inabot ba kayo ng plat?
Oo, si Bisipian.
Ulan?
Si Bisipian, laging flat.
Bisip yan. Siya na naman.
Mismo. Oo naman.
Oo.
Wala na iba. Sino pa ba?
Bisip yan ang matuli na bata, no?
Siya si Kuya Goods.
Ang bata problema.
Siya si Kuya Goods ng MOA.
Yan. <laughs>
Paano, ano, bata problemado?
Kamusta naman? Wala ba
Ayun, inulan.
Ay, na bike check.
Okay.
inulan lang, wala naman na platan?
May napata, may sumemplang.
May sumemplang, bakit?
Dent yung fork.
Self-accident.
Dent yung pork eh. Hindi, may bato kasi.
Ah, hindi.
Self-accident.
Teka, sa paahon, no? Patag lang.
Ahon, ahon, ahon.
Sila, ano sa Bacoor. Sa Bacoor banda, tagpas na.
Aray ko. Wala namang hindi kayo nakarpyo nun? Late na yun, ah.
Hindi. Hindi naman.
Wala kayong nakita, wala kayong nabutan na nadaan ng checkpoint.
Wala kami nadaanan.
Wala.
Safe naman. Paano kayo umuwi? Padjak rin.
Forma na. Bus na kami.
Ah, bus out na.
Bus out.
Bakit?
Ah, basang-basa.
Malamig?
Basang-basa kami.
Tsaka dugyot na namin. Hirap din na kami.
Ah, inulan na kayo.
Naabot kami na umaga dun. Umaga.
Teka lang, umalis kayo alas 9 sa BGC. Ano oras kayo dumating sa Tagaytay?
Mga alas 4, alas 3. Dahil sa mga beri.
Napaka-late na, no? Ang tagal naman ng biyahe nyo. Ano yung alay lakad? Alay bike?
Lifestyle lang kami.
Chill ride lang. Ano oras kayo?
Nabudol lang, nabudol.
Hindi, na-stranded din kami sa ulan.
Ah, kaya. Pero tuloy-tuloy yung biyahe.
Tuloy.
So, maliwanag na nandun na kayo sa Tagaytay.
Di naman, nandun kami nagpaumaga.
Ah, napaumaga na kayo. Tama, chill, chill.
Nakasakay kami ng bus mga alas 6 na eh.
Chill, chill na lang dun sa Tagaytay, oh. So, ayun lang, oh.
Tamang waiting shed.
Napakasaya po na adventure nila. Maraming salamat, ah.
Yes.
Alright, appear, appear tayo dyan. At eto, balik na tayo sa ating binike check, oh. Ulitin natin, oh. Intro 7, Street X po ang model niya na. Ang build niya po, 28, no? Or 30,000, parang gano'n, no?
Oo.
Sa JR Speed. Napakaganda po. Ayan po ang latest ngayon, no? Sa mga balak magbuo ng Pixie. Search nyo lang po yan sa Facebook page, JR Speed or Velocity Cycling, BP Cycling.
Sa BP na lang meron eh.
Sa?
Sa Velocity Pursuit na lang meron.
Ah, doon na lang. Kasi yung isa nabili mo na.
Oo.
Bale, dalawa lang guys ang nilabas niya sa Pinas.
Oo.
So, <laughs> sa mga gusto rin mag-build ng ganyang setup, kontakin niyo na si BP Cycling. Maraming salamat kay, anong pangalan mo ulit kapatid?
Eris Noceto.
Appear tayo dyan. Alright.